Yan. Tayo po ay magtuturok ng Belamyl sa ating biik. Aray ko. Aray ko. Ako kinakabkab. Tayo nga. Ako'y kinakagat. Tayo na lang po nagtuturok. Ay. Aray ko. Turukan po natin ng Belamyl, tig 1 ml. Aray ko! Pag nag-iisa. Aray po'y pantanda. Para alam natin kung sino ang nakawala. Adjust po ulit natin.
Ayan. Yung po tinurok natin ay Bilamil. Ayan. Lahat po sila may turok na. May isa pong maliit. Pero kahit pa paano buhay po. Yung isa nga pong kapatid na rin ay parang isang araw po ay nadag-anan yata po or nababag ng hina. Ay si Kuya Ethan po natuwa ay binitbit po pa uwi at kanyang daw bubuhayin. Ay balita ko po hanggang ngayon naman daw po ay buhay. Binigyan ko po siya ng ano, ng ganito, isang balot. Ito po oh. Binigyan ko siya ng ganito para dede po nung kanyang binitbit na biik na muntik na pong mamatay pero ibinilad po niya tapos kanya pong pinadede. At pag daw po nabuhay ay swerte niya. Kanya na. Binigay ko po ay.
Ay tuwang-tuwa po, ay buhay pa daw po hanggang ngayon. Ayan oh. Ayan po, ganyan po una. Lalagyan po natin dun, oh. Kakainin po yan. Kuha lang po akong tubig. Yan po, kahit po siya ay maliit at walang dede, doon na lang po siya nagtsatsaga, oh. Yung mga kapatid po ay dedede, siya ay doon sa labangan. Sa kanyang inuman. Lalagyan po ulit natin. Ari po ay may kulay at ari po ay may vitamins na lahok. Yan. Yan po, mamaya ay ubos na uli. Yan. Yan po, ganyan po ang gawa ko pag kulang ang dede. Tinuturuan ko po silang uminom ng ganong gatas. Ang tawag po doon ay poster milk. Kahit po maliit, basta po buhay. Lalaki rin naman po yan. Hintayin niyo po yung mga kapatid na dede, siya ay doon. Pero yung dede po nung inahin ay 14 is, ngayon sila 13, talo po nung malalaki. Yun, isang yun, maliit-liit din po. Yung kay Mutya po, ganyan din ang ginawa ko. Nakasurvive po yung isang walang dede. Basta't matuto po agad silang uminom ng ganun, ay mabubuhay kahit maliit. Ayan. Wala po yung dede dun. Yun ay makikisawsaw lang dun. Yan. Nagpapadede po yung nakatayo at hindi na po niya kaya ng nakahiga. Gawa ng ang lalaki ng biik. Ganyan po. Ayan. Yung isa pong dinala ni Kuya Ethan, ayun po ay nakain na rin ganoon, oh, nakain po dun sa labangan na yun. Ang problema nga po, siguro po yung nadagasan, parang nanghina. Ay inihiwalay po ni Daddy, akala mamamatay na, inilagay po dun sa hollow block. Pinatong. Anong dumating si Kuya Ethan, hinawakan po yung biik, aba, ay bigla pong nagising, nabuhay uli.
Ay di ang ginawa po namin, pinadede namin nung gatas na ganun. Tapos ibinilad po ni Kuya Ita nung hapon, natayo na uli. Kaya po sabi ko, ay siya, dalahin mo na kako. At pag nabuhay, ay iyo na. Binigyan ko pa po ng isang balot na ano, na panggatas. Eh tinatanong ko po, kinukumusta ko po dun sa mga kasama eh. Nakapitbahay niya doon ay ano, eh, buhay pa daw po. Eh baka sakali pong lalaki, eh, sabi ko eh, maigi rin yun. Yan. Tapos, yun po ay si Mutia. Si Mutia po ay bagong walay, parang 3 days. Ah, 4 days na. 4 days na pong bagong walay. Tapos, ere nga po ay aanak ng August 6. Tapos, ari po ang kasunod, aanak din. Ari po yung anak ni Mutya. Iniwalay ko na. Ayan. Yan po ang aking baby ngayon. Yan po ay 4 days ng walay. Hindi po siya pwedeng liguan. Kain, inom lang po ang gawa. Kain at tubig. Linis, nililinisan ko lang po yung sahig. Yan po ay bagong walay. Ayan. Limited pa po ang pagkain niyan kasi po ay hindi pwedeng ma-overfeed. Pag na-overfeed po ay magtatai. Conditioning. Yan po ang purpose ng aming ano kung bakit malapad yung wings. Para po pag magwawalay kami, lalagyan lang po ng harang, tigkabilang tabi. Nagkataon po itong dito napalagay, gawa ng doon po sa kabila ay may biik pa nga po yung isa ay hindi po mapapalapad yung kulungan. Kaya po ito ay dito muna inilagay. Ito po ay siguro ay mga 1 month natin bago ilipat sa kanilang kulungan. Ere naman po, ayan, ay anak po ni Re. Kaya Re di nilagi nakaharap. Ang pagkalalaki po, yan po ay 6. Pero ngayon ay lilima. Gawa ng kinuha po ni Atan yung isa. Inusap po sa atin ni Atan na gagawin daw po niyang inahin. Eh kung hindi nga lang po si paring Atan ay hindi ko sana ibibigay at sayang po ang lalaki.
Pagsalaki po nung dala niya, sikip sa sako. Yan po yung aanim na biik. Alam mo po isang buwan na eh, oh. Pag sa lalaki. Yan po ay parang 5 days na walay. Yan po ang aking nilalagyan ng patubig ng inumin. Magagawa pa nga ako pala ng ano ah. Naku, manok, nagkakagulo manok. Yan po muna ang ating update sa ating mga baboy. Bakit inaaway? Uy! Bakit inaaway? Ba't ba inaaway? Ang gaganda ng kulay. Aba, wala na pala kayong pakain, ano. Mamaya na ulit. Naku, nagsabong na ang mga manok. Yan. Maraming salamat po sa inyong pagsama. At nawa po ay patuloy kayong manood sa aming munting vlog. Ako po'y amusin at ako po'y nagbuhat ng baboy. Ay pasensya na po. Ay sana po ay lagi kayong sumuporta sa amin. At huwag kayong magsawang manood. Para po ako may pambahog sa baboy. <laughs> Yun lang po at maraming salamat. Papabarako po tayo ng baboy. Ayan na ang barako. Kahit gabi na, dumadayo.
Good news po. Nangandi na po uli. Good news po mga FarmVin. Oh. Nangandi po uli aring ano.
Bagong walay.
Magandang inahin natin ay.
Pailan na yan? Pawalo na. Papito na yung anak eh.
Atras, konti.
Mahihila mo ba?
Atras, tanda.
Tanda. <laughs> Aray ko. Ikaw pala si Tanda. Ayaw nga.
Atras, konti.
Ayaw nga. <laughs> Ayan na.
Atras, yan.
Oh.
Yan, yan.
Abot na.
Gawa ng alanganin ay, gawa ng bangga. Dapat pala open ano.
Pwede yan, daddy.
Open.
Lalagarin mo. Tapos dito mo na idudugsong.
Atingin ko.
Oh.
Oo. Gagawin po natin ng anong paraan ito. Mabangga po eh.
Go!
Parang mahaba na, kuya. Hindi na ata makakaano.
Parang hindi na kasya.
May ilabas mo yata.
Hindi na kasya.
Bakit po pagpihit kuya?
Mahaba.
O pagsampa.
Pagpihit.
Ibis na.
Alanganin kuya ano.
Haba na eh.
Ang haba na kasi.
Alay mo nga.
Maya.
Hindi na talaga kaya.
Magdudulasan kuya.
Iatras mo na.
Manual po. Hindi po katulad ng ano, AI, artificial injection ano. Ito po yung manual. Tama kuya.
Madilim eh, hindi kita. Ilawan ko ba?
Headlights. Nasa loob ba wala? Kandi nga ano? Meron pa kain eh. Nakakabulog pa tumalon. Kandi naman ang inahin eh.
Ano, okay na?
Okay na.
Umanak ka ng marami.
Kandi uli ay. Ilang walay na ano, ilang araw ito walay bago mga
Pito. Sakto isang linggo.
Nangandi po itong ano. Ating inahin po. Sadya naman ganun po kahit nung dati ano. Ganun po. Sadya pala ko yun, isang linggo talaga. Pababa na.
Ma, oy.
Ah, ganun din
Mga dalawang araw. Babalik ka uli. Yung isa naman, nandun. Yung nandun.
Ay, pag
Yung nanay ni Ray. Ah, puntahan na lang uli ikaw.
Mga sa bulugan ang kulay kuya, lahat ano, halos. Ay, parang tagpian ano. Nag-rumble ano, nag-mix.
Yung kipag-ara puro puti.
Ah, Kuya yun.
Sa inahin yun.